Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa nakakakilig at napakasweet na istorya nila Kuya Ruel and Miss Rachel. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama na naman muli si Kuy Ruel and Miss Rachel. Sila ay kasalukuyang nasa bahay nila Miss Rachel. Nagulat din ang mga fans dahil may new haircut si Miss Rachel. At nagbangs nga si Miss Rachel. May mga fans din nila na nagsabi na mas lalo daw gumanda si Miss Rachel at bagay daw sa kanya ang bangs. Sila ay nag upang kamustahin din ang kanilang mga fans at supporters. Grabe at napakadaming ang fans at supporters ang nagpa-shoutout sa kanila at nakakatuwa sapagkat talagang bukal sa loob nila mag-shoutout ng mga fans at supporters nila kahit napakarami nito. Talagang hindi napapagod si Kuya and Miss Rachel na mahalin pabalik ang kanilang mga supporters, lalo na ang kanilang mga fans. Love of my life. Masaya din si Kuya Rowell and Miss Rachel na nagsashout out ng kanilang mga supporters at fans. Talagang karamihan din sa mga nanonood ay nag-message kay Miss Rachel na tatagan ni Miss Rachel ang kanyang loob at talagang huwag magpapekto sa mga bashers. Kaya naman sinabi din ni Miss Rachel na ayun nga na talagang nakamove on na siya sa mga bashers na iniyakan niya doon sa vlog ni Kuya Vincent. Talagang nininaw niya na talagang yun na ang huli at unang beses na siya ay iiyak sa mga bashers na yun. Sapagkat na-realize niya din na tama ang mga pinapayo sa kanya ng mga vlogger ni Kuya Ruel, ng mga kapatid ng papa niya at ni Kuya Vincent na talagang hayaan na ang mga bashers at mag-focus na lamang sa kanyang ginagawa at hindi na siya masasaktan. Sabi pa ni Miss Rachel ay talagang na-appreciate niya daw talaga ang lahat ng mga tao na nagko-comment at nagpapayo sa kanya. Yung mga tao na hindi nagsisawang sumuporta sa kanya at talagang kahit sa comment section ay ipinagtatanggol siya sa mga bashers. Oh my angel, angel baby. им и кол набеeva в маju Talagang kitang-kita din natin na si Kuya Ruel ay isa sa mga pinakauna at pinakamatatag na supporter ni Miss Rachel. Talagang hindi siya nawawala sa tabi ni Miss Rachel kahit ano pa ang mangyari at mapag-usapan kay Miss Rachel. Talagang kitang-kita kita natin kung gaano kamahal ni Kuya Ruel si Miss Rachel. Grabe talaga ang suporta ni Kuya Ruel sa dalaga at kahit anong mangyari ay eh, hindi niya ito iiwan. Palagi niya pa nga daw pinapayuhan at pinapakalakas ang loob ng dalaga, sabi ni Miss Rachel. Sabi din ni Miss Rachel ay sobrang thankful siya sa mga taong sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang mga kapatid kay Kuya Vincent, sa kanyang papa at lalong-lalo na kay Kuya Ruel o sa palangga niya. Talagang maswerte daw siya sapagkat may mga tao na nakakausap niya at nabibigyan siya ng payo. Kaya naman mas lalo ng pumubuti ang pakiramdam niya at ang pagdidil niya sa mga bash na natatanggap niya. Talagang tuwang-tuwa na daw si Miss Rachel dahil nararamdaman niya na marami talaga ang taong sumusuporta sa kanya kaysa mga nang Kaya naman talaga rin itindihin niya na lang at papahalagahan ang mga tao na naniniwala sa kanya at nagmamahal sa kanya. Lalo lalo na rin si Kuya Ruel. Pagtapos nito ay nag-end na sila ng live. <laughs> Grabe, <laughs> ang tungkol shoutout po sa inyong lahat. Ayun doon gabos na yaanig din. Ay, wow! Maray na... Sir there's Durs Lamor. Maray na banggi. Kids Camry, siya, huwag mong mga basher ng oh. Rawal ayo pasagdi. Mo. Ano? mo. Pasagdi siga mo ha. Yes, di na ako na pasagda ng Lamor. Tanong mo siya nga. Ano? ano po yung pasagdi? Hindi ko po oh. alam. Ayan uh, po, uh, maray na banggi sa Indogabos. Ayan, marami na bang po sa Tuyang Gabos na yan, Igde? Yung Tuyang. Ayan po. Ay, Shout out po. Oh, ma am ma am Catherine, Catherine. Stay, stay non, positive. Po, positive. Ano yung ano na? Ano moto? Ang Ayan. moto natin? Embrace positivity, avoid negativity. Ayan wow. po. Lagi po natin tatandaan yan, Ma'am Mary Ann. Ayun si Mami Miles. Escolar, bro, salamat Brigo, po. Umulan. Mami ma Miles. Miles, salamat po. Si Natividad Kiones. Kay Ma'am Natividad Kiones. Si Si Ma'am Faye, ma Faye Nagata. Salamat po, Ma'am ma Faye Nagata. Nagata. Salamat po. So, stay strong. Ma'am Rina. Ma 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 shout, shout out po, Okino. Shout out po. Road to 10K Salamat live po. to. Ilang minutes pa lang. Almost 6.5 live viewers na kaagad. Congratulations everyone. O lalo na po kung i share nyo po sa mga mga ano nyo, mga Facebook. Grob, yung dami. Mga TV officials. Salamat po. Magpati na. Shout out po kay nanay na kasama nyo. Walang well, batalan mo alam ni si ang niyo na Si ano? Ang katinaw, Si Hazel ang nag-shout out. Ah. <laughs> shout out kay Hazel Morales Ano na nanonood na yun. <laughs> Bisa ko lang tawag de Rachel. Bisa ko. Bisa ya at Bicol. Bisa ko. Ito, Bisa ko din ito. Kasi yung mama niya is Bisaya. Ay, si Ma'am Regine Thank you po. Ma'am Regine Salamat uh. po. Stay humble lang. Ayan ako po. Okay. Grabe, umuulan ng palipad. Grabe. Pati din po. po. O, umuulan din po. Dito din, umuulan din po. Dito ng ulan. Ulan. Ano ang umuulan? Ano? Ayan po, din na po mga kawal si Rowell dahil umuulan. Ay, Wala na ako. Wala po. Grabe, ito ang ano na. Mamalang ipit. Wala. Nakalay ba si Kalinga, Pram? Ay, sige po, lipat po. Ay, nakalay po. Malangga. Ayan, ah, uh, saan siya po? Bago pa lang naman, one minute pa lang. Salamat po, God bless. Paalam po muna, nakalay po si... Ayun po, magpapaalam po muna kami. Kalinga, Pram. Sa susunod na lang po, Pasensya na po. Salamat po sa panonood. Ayan, road to ano na tayo? Road to 8K na sana. Pero salamat okay lang. Salamat po, salamat po. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!